Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang aso. Bihasa sila sa paghuli ng mga kuneho, usa at iba pang maliliit na hayop. Matalas ang kanilang pangamoy at pagtunton na likas na gawi. Maaari silang gamitin bilang mga asong nakakatunton sa mga ipinagbabawal na produktong agrikultural na binabantayan sa buong mundo. Ang mga beagle ay matatalino ngunit isang isipan. Ang beagle ay isang lahi ng hindi kalakihang aso. Ito ay miyembro ng hound o mga asong pangaso. Magkahawig ang beagle at ang foxhound. Ngunit mas maikli lang ang binti at mas mahaba at mas malambot ang tenga ng nauna. Ang mga beagle ay mga scent hounds o mga asong pangaso na ginagamit ang kanilang pang-amoy sa pangangaso. Popular din silang alaga dahil sa laki, ugali at resistensya sa mga sakit. Kahit ang ganitong uri ng aso ay namuhay na 2,500 taong nakalilipas. Ang modernong lahi ay nanggaling sa Britanya noong dekada taong 1830 mula sa iba't ibang lahi ng aso gaya ng Talbot Hound, North Country Beagle, South Hound at maaari ring lahian ng Harrier. Ang mga beagle ay natampok na rin sa iba't ibang uri ng sining mula pa noong panahon ni Elizabeth sa literatura at mga pintadong larawan at ngayon naman sa mga palabas, sa sinihan, sa telebisyon at sa comics. Si Snoopy ng comics na Peanuts ang kilalang pinakatanyag na beagle sa buong mundo. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch, ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.